Para mapalaganap ang kulturang Pilipino sa ibang lahi, isang Pinoy na mamamahayag sa China ang nag-aalok ng libreng pagsasanay sa mga gustong matuto ng eskrima o arnis. May ulat si Mark Fetalco. Kung meron mang sports na walang dudang tatak Pinoy, diyan ang arnis. Tinatawag din itong eskrima na pambansang martial arts ng Pilipinas at isa sa pinakamahalagang pamanang kultura ng mga Pilipino sa mundo. Katunayan, unti-unti na rin ito nakikilala sa China ngayon. Lalo't binibigang buhay ito ng Pilipinong mamamahayag sa Beijing na si Rio Zablan. Nang unang magtungo sa China noong 2010, agad bumuo ng grupo sa Rio para magturo ng Arnis. Later on, nakikilala na yung grupo uh, dahil na rin sa pagtutulungan namin ni Frank. Nagkaroon kami ng mga seminar dito sa buong China. Uh, Siyempre, ang goal ulit ay may share ang ating kultura, ang Filipino culture, dahil ang Arnis ang ating pambansang laro, pambansang sining, at para sa tingin ko, ito ang pinaka cultural contribution ng Pilipinas sa buong mundo. Ang pagkahilig niya sa sports na ito ang kanyang inspirasyon sa pagsulat ng librong Arnis, The Story of the Filipino People. Ito ang ginamit ng ating mga ninuno uh, noong mga panahon ng Kastila at Amerikano upang ipagtanggol ang kanilang sarili uh, laban sa mga mananalakay. sa aking pag -re research yung istorya po ng Arnis ay lumalabas ay istorya ng bawat isa sa ating mga Pilipino itay istorya ng pagpupunyagi ito istorya ng pagmamahal sa bayan at itay istorya ng walang kamatayang uh, pagsisikap ng mga Pilipino upang umunlad at magkaroon ng magandang bukas Ngayong unti-unti na bumabalik sa normal ang sitwasyon sa China matapos ang pandemic, libreng training o pagasanay sa arnis ang alok ni Rio tuwing weekend. For me at first, it's just for fun and for getting to know the techniques but but the more I know it, the more I train with Rio, I discover that there's more than just the basic techniques. Ibat-ibang dayuhan din sa China ang nagkakaroon na interes na matutong mag-arnis na ang pangunahing sandata ay yantok. It is fun. and we learn about philippine culture and we exercise for our physical fitness so it's good for um, for a free saturday morning especially when you uh, are in danger these are the skills that you need to put into practice when you find yourself in a situation that you can't control. So, uh, thank you for the experience. Siyempre, hindi ko rin pinalampas ang pagkakataong matuto ng mga basic technique. Tunay ngang sa larangan ng sining at palakasan, hindi pa huhuli ang mga Pinoy. Kaya naman nararapat lang natangkilikin at ibahagi ang anis sa buong mundo. Mark Fetalco para sa Bayan, Beijing, China.